Update, update. Mahal, ito pala ginawa ko maghapon. Hello mga Darcy, today nasa, nasaan tayo?
Herman?
<laughs> Nasa Herman's.
Herman's Village.
Nasa Herman's po kami sa aming boarding niya.
Herman.
At tignan niyo ang aming bahay. So clean, so good. Like Sogo, ganun.
Ay.
<laughs>
We find ways, parang B D O.
Anong ginagawa mo, Chang?
Nagbabalat ng
Kailangan ba ganyan yung outfit ng ano?
malunggay. Nagbabalat.
Oo.
So hot outside.
So hot. Mm. Ay, nagkalat ay boarding. Oy, madam, what are you doing?
This one, yeah, yeah.
Madam, what are you doing?
Yeah, yeah, person.
Yayang person pag nandito siya sa bahay.
You want this one?
<laughs> Huwag ganun.
Or that that?
Love, love kita eh. <laughs>
<laughs> Right.
Nag-artina.
Oh!
Nag-artina, promise. Madi na mayat nga mga nga bisbisitaon.
You open this. <laughs>
<laughs>
Like this one. Oh my God, what's that?
Bugwan mo.
English, please.
<laughs> Ano ba English? Wash, wash.
Eh?
Wash, wash, please.
What, what?
Wash, wash, please.
Oh my God, wala na bang nilit dito? <laughs> Ay na.
Hala, aji, oh. Ay, nakaya Ate Gladys pala. Ayun na lang.
Hmm, masugat at di dyan. You open this one like this. <laughs>
Arte mo, girl. Ang arte mo! Ang arte mo!
Like this one.
Ina-open.
Guys, you see? Or else, you diet. <laughs>
<laughs>
I-post mo yan pag di mo yung pinost.
Ala, kita nyo nagdaraktal dagiti karaykay. Taste mo nga muna ba ko?
I don't like.
Taste it, please.
That's
<laughs> Taste, please.
you taste this one.
<laughs>
<laughs> It's bad. Kids, don't.
Ate Gladys.
It's dynamite.
<laughs> Taste it, please. <laughs> Dynamite!
Maparas.
<laughs>
Maparat na, maparat.
Dynamite! Bakit? Ah. Ah, ooh.
Ah, namot dun. <laughs>
<laughs> Lang nandito kasi imbis na gagawin <laughs> imbis na gagawin ko na, gagawin na lang nila.
May friends ka na, may yaya ka pa. Yan.
Kaya nga, dapat kinanain kayo po kapag six to two kayo, dapat inaldawarot kayo, gano'n.
Apay, ay, oh, dat ala, patunay mata nga araw-araw.
Oo.
Eh.
Oo, ano ka ba? Ayaw mo nun, may banding-banding tayo. Mm, ilang buwan na lang ako dito.
Isang mo atoy.
Hay, ayaw ko! Ano? <laughs> Ayaw ko. Tutulong din pag may time.
Tulong-tulong din. <laughs> Bakit? Bakit halika? You taste. <laughs> Ipapasa ko sa'yo you taste.
Alam, makamoy. <laughs> Tapos abalin mo lang di voice over mo ita.
<laughs>
Alright. Cheers!
Nadildilan na you want? <laughs>
Hoy, Jolly. Madami siya, bakit oo, so many?
Ang, ang arte.
Kaslamot kita mo ta.
Guys, pag nagbo-boarding ka, ganyan dapat.
This one. Cheers.
Ganyan yung lutuan. Si, ano, si Mang Katipid.
<laughs> Okay na.
Ay, O M G, ang dumi.
Yung.
Jolly, ba't di mo to nililinisan? <laughs>
Uy, nilinis ko yan.
Ba't, ba't di mo to nililinisan, Jolly?
Uy, sunog yan. Sunog.
<laughs>
A few moments later.
Sarap. Sarap, sarap, sarap. Ang sarap.